Hello. Yan. Happy New Year sa lahat. Yan, mga gala tayo dito sa tropa namin. Yan, kasama ko dalawa. Happy New Year sa lahat. Ito ang New Year dito sa Japan, no? Walang tao. Walang katao-tao.
Ha?
Ang bahay niya.
Kahapon? Lalam na eh.
Parang walang ka-essence sa New Year. Bahay. Happy New Year!
Pupunta na muna sa
Happy New Year!
Pero ito na to, pre.
Luto, luto. Ang iba, way pa maluto.
Ang mga nang bawat pwede pre, para sa toro na.
<laughs> Ano, parang walang ano, walang ka-okasyon-okasyon dito sa Japan. So, pasok po tayo, mga kabayan. Ito po ang kanilang bahay. Tatlong tao lang yan dito. Laki ng kanilang bahay. Yeah. Happy New Year!
Ops!
<laughs> Eh, ito. May beer ka daw. Asay.
Boss.
Naku, ano
City boy, wala?
Yung guest room. Guest room. Laki po. Guest room.
Boss.
Ang gala sa ano, kanilang tore sa bahay nila. Dako na? Ayan. Ang ganda. Guest room. Yan o. Panghapon na style ano. Laki oh. Ganda. Bakante siguro, no? Puro ano ba? Mga modern design. Mga kahoy pa. Guest room po yan dito. Ang ganda oh. <laughs> Oh. Ang ganda ng drawer. Walang laman.
Ito po, parang Tatlong ilaw.
Kahoy yun. Oh.
Yawan ka puno na eh.
Dito pa nakatira siguro. Ayan. Laki ng room niya.
May halayan pa diyo? May sa pangalay di?
Ano karton eh?
Ako ni kung sa ilo no?
May veranda. Ano ka sampay? Ang laki oh. Aircon din. Romantic. Yan, romantic. Ang ganda ng kanilang ano, room. Yan. Ito pa ang kanyang aparador yan, malaki oh. Kasya. Kahit pwede ka dito matulog oh.
Yan, so baba tayo sa
Ari kwarto niya?
Ito pila sila di? Tatlo?
Nakay boy na di.
Nakatik boy na.
Di sala na hindi dapat eh. Sala na di. Hindi ano.
Okay. Ito, kanting room. Yan.
So dito isa pa kita may kwarto.
Room.
Sala na di.
Yan.
Isla yung kwarto.
Ganda ng room, may chimney. Ano. Ganda ng interior design niya.
Sakto lang, hindi magilo no.
Dito, tingnan natin. Ah, CR!
Ay, siya nga CR pero.
CR.
CR na.
Ayan, sila na
CR na, dua CR eh.
Yan. Ito po ang kanilang CR. Wow. Ang kahoy talaga. Oh.
Ako, kung sino no?
Oh, ang bango pa. Yan, oh. Automatic yan. Pag mag-CR ka, hindi na kailangan gumamit ng tubig. So, dito na tayo mag hugas ng iyong mag-CR ka, magpuka yan.
Eh, tama na.
Hugas yan sa iyo.
1.5 gili eh.
Hugasan ng iyong puwet yan. Ganda po, ganito po talaga ang ano sa Japan.
Amo lang inamta mo, Ay, i-times to mo yung mga bet.
Yan ang ganda.
Isa lang.
Laki ng bahay nila.
Na times times 2 ko rin. Kanya katapos. 1.7 ni ginaw.
Ilis game eh. May ilis game ah.
Gilis hindi ginakaw ko na ni kay
Ito naman tayo sa kabila.
Hindi lang mo buro man tao malapit.
do ko na naman. Dito Ini buwa na
Duway, okay.
Ah, bathroom din pala dito. Washing machine nila.
Ginakaw ko lang.
Dalawang washing machine.
Dito.
Oh.
Are may heater dito. Pre.
Yan, ang ganda. Ito ang kanilang maligo. Wow, ang ganda dito. Yung shower. Komportable talaga dito. Yan. Ang bathtub nila, ang ganda. Ganda talaga. Iba talaga pag sa Japan.
Makat mamora kan sapan.
<clears throat> Yan, may portable heater.
Mapare na na, pila na bulan.
Yan.
Mga isa pang bulan ah.
Ah.
Isa pang bulan ayaw na na.
Shout out Ilonggo Prombe.
Ang kuko, mabuhay ng kuko bro, no?
Happy New Year, Bunso.
Uy, New Year. Ang buhay na kay bala mo, may katubo na sa aton tay.
Yan. Nagluluto yan. Pre?
New Year, pre.
New Year.
Tama lang.
Nakagala din ako sa bahay nyo.
Ano sa bata ba? Nagala na, wala nang pa.
Ano, mga luto.
Basta luto.
Fried baboy.
Dubog mo sa kwan ma, hindi ko ng galdo.
<clears throat>
Bugtaw, sino di mo mabalay man?
Mga susi pa sa kanilang mga ano, kwarto.
Oo, na.
Tingnan natin. Yan. Mga assorted na pinggan, no?
Pre, bira mo, pre. Pre,
Ganda, oh.
Ang gihatag ko din.
Nagutom ba ko mo?
Amo ka tayo nami gani lang mo. Di. Pego pa to ka may tawag bla.
Ang ganda ng kanilang ano.
May tawag ito, may tawag.
Yan.
Dahil ito, pre.
Hindi, hindi.
Design.
Karon na, pre. Karon. Imno ko lang ya.
Siya tayo siya.
Imno ko lang, imno ko lang.
Mig kung ano, mig.
Ano na, pre, hindi ka na, pre. Busog po, busog po. Karon na, pre.
Sumsuman din, oh.
Yan, may extension.
Ari TV may Amazon Prime oh.
May extension pa pala dito.
Ano ko lang tao pelikula?
May extension pa pala dito.
Amazon Prime.
Yan. Kwarto. Tingnan natin. Alak.
Eh.
Ay! <laughs> Tingnan natin. Kwarto yan. Kwarto ni paring Richmond. Yan. Laki pala, oh.
Pinsan ko taga Bohol din yung asawa niya ba? Asawa niya taga Balili, pinsan ko.
Balili.
Balili ba taga saan to?
Happy New Year. Taga Catigbian.
Catigbian.
Sa Ambuan.
Yung asawa Tambuan, Tambuan.
Ambuan.
Ah, Ambuan pala, Ambuan. Catigbian.
Ayan, kwarto dito. Ito kwarto din, oh. Yan. Ang lawak pala dito. Yan, isa dito, kwarto din. Tingnan natin bukas. Alak. Umuwi siguro. Yan. May rep pa. Lawak ng kanilang ano dito. Bahay.